Tips para sa mga gusto magbasar o gusto palang mag-try magbasar. Ito guys, panoorin nyo dahil makakakuha kayo ng mga tips and ideas sa mga sasabihin ko. Unang-una, kailangan nyo ng sasakyan para doon nyo ilalagay lahat ng mga kailangan nyo para sa pagbabasar. From tables at mga kung ano-ano pa na kailangan nyo. Kasi depende naman yan kung ano yung ibabasar nyo. So, ito guys ay kita nyo naman kanina punong-puno yung sasakyan ng mga items ko. Ang una kong kinailangan dito sa pagbabasar ng mga fashion and accessories is yung table at saka yung mga racks. Rack. <laughs> Rack. Clothing rack para sa aking mga damit. Actually, kulang pa nga yung cloth rack ko. <laughs> Ano ba yun, namubulol ako? Dahil sa sobrang dami nga ng items ko is hindi ko na pili kung ilan lang talaga yung mga kailangan kong mga i-display na damit. So, dahil na rush na ako, ayan, kung ano na lang yung nakuha ko na mga items na i-display na damit. So, ito guys is, ayan, dalawang table ang kinailangan ko para dito dahil sa sobrang dami kong items na mga hair accessories. Ayan, ang dami niya talaga, hindi na nga kasya doon sa aking table. So, second guys, wag nyo na siya damihan ng stocks. For example, hindi nyo naman kailangan ng sobrang daming stocks, wag nyo na idalhin. Kumbaga, magdala lang kayo ng enough stocks para doon sa isang item nyo. Ang ginawa ko kasi last time is dinala ko as in lahat kasi hindi ko rin na ano yung crowd, kung marami ba siya or hindi. So, medyo nahirapan lang ako sa pagdala ng item kasi sobrang dami ko talagang stocks na dinala. But anyway, okay lang yan kasi charge to experience. Tapos kung ano lang talaga yung gusto nyong itinda, yun lang talaga yung ilalagay nyo. At saka i-ready nyo na yung mga pricing nyo para hindi na kayo magagahol sa pag-iisip, sa pagsusulat. Kumbaga, pag naka-ready na yung tag price nyo, yung pang-display nyo, yun lang, dire-diretso na kayo sa pagdi-display. So, ito guys, no, ayan, yung mga kailangan ko, meron akong mga container, mga lagay ng mga dapat para sa items ko, yung mga sabitan, mga ganyan, kailangan kasama yan lahat guys. So, iisa-isahin nyo or maganda, Isulat nyo guys para talaga nakalista kung ano yung mga dapat nyong gawin at hindi kayo tawag nito, makulangan ng mga gagamitin at saka naka-itemize talaga siya. So, yun yung mga magandang gawin nyo at saka yung enough na stocks lang. Lalo na kasi sa pagbabasar, kailangan na kung hindi ka may kasama, so minsan ikaw lang talaga yung nagtitinda. So mahirap kung sobrang dami mong stocks na dala. So maganda nga is tignan mo muna kung marami ba yung crowd or hindi, para at least alam mo kung ano yung mga supplies na dadalhin mo at kung gaano karami. So ayun guys, no, itong gabi na to sobrang medyo pa-close na ang event sa mga bumibili kasi nag-start na yung kanilang mga pa-show. Yan. So, kumbaga yun sa mga bazaar time is medyo na ano na, nalesa na yung mga bumibili. Kasi ayan, nag-start na yung pinaka main show nila kasi may mga palabas sila na ganyan. So, yun lang yung mga sasuggest ko guys, no. I-itemize nyo, i-organize nyo. Kung meron din kayo mga tawag nito, pantulak, ganyan. Wala kasi akong ganun. So, ang hirap magtulak or mag-unload sa sasakyan papunta doon sa pinaka booth nyo. Kasi medyo malayo, syempre ganyan, di ba? So, ayun guys, no, mag-i-empake na kami. Ito yung pinaka second day. So, ano yata to? After lunch yata to, itong mga oras na to. Kasi wala nang gano'n talaga bumibili. Kaya, we decided na mag-pack na kami, pack up na kami. So, medyo nag-enjoy yung mga kids ko dito kasi itong pa-event na to is merong sariling parang paganto, floating, inflatable playground. So, nakakatuwa. At solo lang nila <laughs> guys. So, parang ito na yung pinaka-perks ko nung nag-event ako dito kasi kahit hindi ganun kadami yung mga bumili at hindi talaga na hoard yung mga ano ko, mga items ko, okay lang kasi sulit tsaka charge to experience. Kaya binibigay ko naman talaga sa inyo kung ano yung mga dapat nyong gawin kung gusto nyo magbasar. Sa totoo lang, medyo mahirap magbasar kung wala kang kasama at kung wala kang support system dito kasi ang hirap mag-load at mag-unload ng mga gamit. Yung pagdi-display okay lang eh, pero yung katuwang mo talaga sa Sa pag-process nito from the start. Ayan, mahirap talaga kung wala kang kasama. So, kung meron din kayong mga extension pala, mga extension para sa cellphone nyo, para sa kung kailangan nyo ng lighting, ganyan, magdala din kayo kasi yung extension very important talaga yan. Kasi hindi nyo alam yung mga main switch.
Malayo, tapos sobrang hindi accessible para sa inyo. May mga ganun talagang mga nangyayari guys. Sa ilang beses ko nang nakapag-bazaar, minsan sharing pa kayo dyan. So, minsan ano talaga pagka yung wala kang sariling outlet na binibigay para sa booth mo. So, kahit na may ano guys, allotted para sa inyo, magdala pa rin kayo kasi hindi nyo alam. Depende sa booth. So, kung kailangan nyo may ilaw pa sa taas.
Meron kasi ako na-encounter guys, sobrang dilim ng place at saka yung mga ilaw is yellow. So, yung mga tinda nyo hindi masyado makikita yan. Kaya maganda, magdala kayo ng sariling extension para makapagdala din kayo ng mga ilaw nyo. So, ayan, diskarte lang talaga guys. Tsaka depende talaga sa location kung ano ang peg nung location. So, basta be ready lang. Tsaka ilista nyo yung mga kailangan nyo gawin. So, yun lang guys for today's video. I hope you like our video for today. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan guys, please follow our YouTube channel at sa aking mga other social media accounts pa. Kasi mga nagsishare din ako ng mga tips doon, skincare tips and etc. Home ideas at saka mommy tips. So, yun lang guys. I hope you like it. Thank you so much for watching. Bye!